Ah! Oy, pareho lang tayo may palong dito, ah. Supungusan kita. Isama mo na lahat, huwag na yung mga tao ko, ah. Utol ko pa yon.
Sorry, Ding. Wala kasi nakatimbre sa akin eh.
Kaya nga tinitimbre sa'yo eh.
Sorry.
Datansan mo yung sinasabi ko, ha.
Ding! Itama ko! Akala ko ba hindi tayo talo?
Okay ba yung mga bata?
Okay na okay.
May problema tayo.
Ano problema?
Wala tayong ibabayad dito.
Naku, problema nga yan. Ano gagawin mo?
Saan ba CR dito?
Doon.
Diyan ka lang, ha.
Ano? Ayoko nga. Aray! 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 Sakit na tiyan ko! Aray! Ilalaso tayo!
Oy, mama! Halika na to!
Bakit?
Bakit may ibis yung pagkain nyo?
Ano sinasabi mo, Ipis?
Itanong mo sa ibis kung matanda siya, kapag may nangyari dito, ididimanda kita! Papasarado ko to! Ibayo! Bilisan mo!
Ano sinasabi mo, Ipis-Ipis?
Ayan, di ba ipis yan?
Pag ako wala kita ipis, ako demanda.
Ipis yan, di ba?
Ha?
Gumagalaw pa! Tatawag ako ng pulis, isusumbong kita!
Wag, wag tawag pulis, wag. Ako bigay 1,000.
Eh, paano yung pang-ospital ko?
Eh, paano yung sa mga bata?
Ako bigay 2,000 na.
2,000, akin na!
Sandali, ako kukuha pera. Ha? Sandali, sandali lang.
Bilisan mo, pag ikaw di ka bumalik, ha?
Kuya, ha?
Sarap. Sarap
Nabusog ka ba?
Kailan pa kaya mauulit yun?
Ay, naku, ako busog na busog talaga. <laughs> Oh? <laughs> Ha?
Galing. Mauna kayo sa loob, ha? Sige.
O, sige, libag, ha?
Bye!
Sige, babay libag.
Busog na busog kami. <laughs> Halika na.
Ang sarap-sarap, no? Busog tayo.
Oops!
Pasensya ng mga bata, no, Carding? Nakita mo ba paano nila nilantakan yung mga pagkain kanina?
Oo nga eh. Sana mapakain ko sila lagi ng ganun. Kaso lang eh, rap mahitol. Wow!
Aba, mahirap talaga magpakain ng di mo kaano-ano. Pero, mula nang alagaan mo mga batang yan, tinuring ka na nilang tunay na kapatid, ama at ina. Ako nga rin eh. Turing ko sa'yo parang ama eh. <laughs>
<laughs> Kung ako magkakaanak ka, ipapanalangin ko sa Diyos na huwag maging kamukha mo. Mukha kang matsing.
Kuya! Kuya Carding, si Hika! Bilisan mo!
Bakit?
Si Hika, bumabanat na naman eh. Ayun, oh!
Ika, talagang wala kang kabusugan ah. Kakain mo lang kanina.
Kanina yon, eh ngayon, gutom pa ako.
Ay, nako.
Ay, nako.
Kailangan kumayod ngayon ng doble para magkapera. O sige, sasabayan ko ng aking kumain. Di pa rin ako kumakain eh.
Kaya sa susunod, Kuya Carding, pag kumain ulit tayo sa restaurant, huwag naman ipis ilalagay mo. Daga naman.
Oo nga naman, oh.
Hoy, Hika, huwag mo nang turuan ng mga kalokohan si Kuya Carding. Gagawin niya talaga yon. <laughs>
Lahat, gagawin ko sa inyo para mapangalagaan ko kayo.
Carding, akin na lang yung...
Kaya ako lang mukha sa'yo.
Joe! Roses!
No, no, no.
Paano? Ayos ba? Meron ba tayong yosi dyan?
Pati ba naman, Yossi, pinuproblema pa rin ngayon?
Eh wala eh, ano man. Tagutom eh.
Musta buhay?
Eto, taghirap pa rin mo. Wala pa rin racket eh. Mukhang ikaw lang yung mayaman ah.
Ikaw lang, ayaw sumabit sa racket. Kita mo naman, namumukadkad ako sa alahas. Pag medyo sabit ka, meron kang itutulak.
Mukha yatang may hepa bikatol ah. Naninilaw ka eh. Baka tamaan ka ng kidlat niyan. Pekinis yata yan eh.
Si Pando gagamit ng Pekinis, tunay yan. Tunay.
295.
Tsaka na lang sa labas magtinda.
Oy! Hoy! Ano tinutulak yan?
Eh, alam niyo naman bawal magtinda sa loob eh.
Ano pare? Oy, pare-pareho tayo kumakain dito ha. Isang beses pang gawin yan. Magkakabugaan tayo rito.
Eh, boss, eh, binibiro ko lang naman kapatid mo eh.
Loleng, umuwi ka na ha. Bukas mo na ilako yan, ha?
Sige na nga, Kuya Carding.
Eh, okay yung taratitat na yan. Hindi yun ang dating sa akin, dolyar. Kikita ka ng malaki yan pag sinuog ako yan. Ah!
Oy, pareho lang tayo may palong dito ha. Supungusan kita. Una lahat, huwag na yung mga tao ko ha. Utol ko pa yon.
Sorry, Ding. Wala kasi nakatimbre sa akin eh.
Kaya nga tinitimbre sa'yo eh.
Sorry.
Datansan mo yung sinasabi ko ha.
Markado yun, Ding. Ding! Pitaka ko! Akala ko ba hindi tayo talo?